Pag sumobra sila sa kapangyarihan, nalabag sa ating saligang batas. Kasi ang saligang batas ang nagbigay ng limitasyon ng power ng ating gobyerno. Maganda ngayon ang topic natin, MJ. Ang pinag-usapan natin ngayon ang tinatawag na saligang batas. That's why, di ba, sa debate sa Kongreso, sa Senado, even in the Supreme Court, bawal yan.
Oy.
Contrary of the Constitution. Bawal yan. Wala yan sa saligang batas. So ano ba itong tinatawag na saligang batas? So yun ang pag-uusapan natin ngayon, MJ. Saligang batas. Yun ang basihan ng gobyerno natin. Yun ang protection ng mga karapatan natin bilang mga Pilipino. Nakasaad po yan sa ating saligang batas.
Yan ba yung Philippine Charter, Kuya Mark?
Ito ang tinatawag na Philippine Constitution.
Constitution.
May 1987 Philippine Constitution. Before the 1987, may 1973. Before 1973, mayroon pang tinatawag na 1935 Constitution, Malolos Constitution. So, ang daming constitution. But ngayon, ang pag-uusapan natin ngayon, yung general concept ng saligang batas. Ano ba itong saligang batas? Palagi natin narinig na wala yan sa saligang batas. Contrary yan sa saligang batas. Pag-usapan natin yan in details, in an elementary way, para maintindihan ng taong bayan ano yung tinatawag na saligang batas.
First things first, Kuya Mark, ano nga ba talaga ang <laughs> saligang batas?
Oh yeah, very clear. Saligang batas. In English, ang tawag dito, Constitution. Constitution, saligang batas. Ano ba itong Constitution or saligang batas, MJ? Ito yung written instrument executed by direct act of the people. Ibig sabihin, itong saligang batas, hindi lang itong gawa-gawa ng mga congressman, gawa ng mga senador, hindi ganon. This is a written instrument executed by direct act of the people. Direct act of the people through a plebiscite. May plebisito to. Ang purpose nito is to make the principal power of the government, the primary power of the framework of the government should be established. Nag-establish doon. Limited ang power ng government through the saligang batas. Naka-define ang power ng ating gobyerno. Naka-disseminate or naka-divide ang power ng government either in the executive, legislative, judiciary. Ang purpose nito is for the benefit of the body politic. What is this body politic? Tayo, mga Pilipino, ang Pilipinas, yun ang tinatawag na for the benefit of the body politic. Ibig sabihin, itong batas na to, hindi lang ito ordinary batas na ginagawa ni konsehal, ginagawa ni congressman, ginagawa ni senador. Hindi lang ganun. May direct participation ang tao in this law. Saligang batas is the highest law of the land. That's why, ang gagawin dito, may direct participation ang tao. Paano mag-direct participation ang tao?
Hindi kasi mangyari ang saligang batas kung walang plebisito or ratification galing ng taong bayan. That's why this is the highest law of the land.
Sa madaling salita, Kuya Mark, ito yung manual ng Philippine government.
Oh, ito yung manual ng Philippine government and also the limitation of the power of the government. Kasi ang gobyerno natin, MJ, very powerful. In fact, kahit may limitasyon nga, dami ng abuso dyan, mga congressman, mapapahiya, mga ganon. That's why may limitasyon. May limitasyon ang kanilang power. Yes, they're elected by the people, but they are just public servants. Empleyado lang sila ng gobyerno. Under the concept ng Philippine Constitution, sovereignty resides from the people and all government authority emanates from them. Ang ibig sabihin doon, ang power ng ating gobyerno na galing talaga yan sa taong bayan. Pinagkatiwala lang sa mga politiko, mga political leaders natin. So, dahil pinagkatiwala sa kanila, kailangan na may limitasyon ang power ng mga public officials natin. Limitasyon sa power ng ating presidente, vice-presidente, senador, including congressman and local government officials, may limitasyon. Saan nakasaad ang limitasyon? Nandyan po sa ating saligang batas.
Naalala ko yung turo ng ating mahal na pastor that for evil, to curb the evil in man, we must have laws.
Yes, tama yan.
Di ba?
This is the law.
Yan.
Ito yung limitasyon. Kasi kung walang limitasyon, MJ, may abuso nga ngayon eh, na may limitasyon.
Oy!
Hindi nga nila alam yung batas.
Oy!
How much more kung wala yun?
Oy!
How much more kung wala yun? Example, doon tayo sa Congress. Anytime pala pwede tayong pakulong doon kung pangit ka, kung ayaw ng pagbumukha sa'yo ng congressman. Pwede kayo ipakulong. Di ba? Kasi very powerful ang congressman. So, kailangan natin i-limit yun. Paano i-limit? Nandiyan po sa ating saligang batas, nakalagay doon, dapat respetuhin ang mga resource person. Dapat may due process. Dapat may equal protection clause. Dapat may right to counsel. Bakit ba yun? Yun ang limitasyon ng power ng ating gobyerno. Nakasaad po yan sa ating saligang batas. That's why hindi pwede na i-violate ang saligang batas kasi ang saligang batas, ang purpose niyan is to limit the power of the government, to define the power of the government, and also to distribute sa different sectors, different agencies ang power ng ating gobyerno.
Kuya Mark, meron tayong three branches of government. Meron din tayong tinatawag na pagkakaiba ng mga sangay na yon.
Yes, tama yun.
Sa Kongreso, tagapanday ng batas.
Yes, sila tagagawa ng batas.
Oo, tagagawa. Ang ano naman, ang Supreme Court, sila ang taga-interpret.
Interpret ng batas.
Paano kung may conflict ang dalawa?
Of course, the Supreme Court ang may power. Kasi hindi pwede na Because of the power of check and balance, may tinatawag tayong separation of power, there are equal branches of government. Hindi pwede ang Supreme Court gumagawa ng batas. Kailangan ang gagawa ng batas ang Congress. Ang Congress naman, hindi pwedeng mag-interpret ng batas. Hindi pwedeng sabihin ng Congress na bawal yan sa batas. Nakalagay dyan ang tinatawag na national security. Kailangan mo sabihin yung Sotto Law. Sabihin mo yung source mo kasi exception yan kasi national security. Hindi yan. Bawal yan. Kasi ang mga congressman, hindi sila pwedeng mag-interpret ng batas. Ang may kapangyarihan lang na mag-interpret ng batas ang ating Korte Suprema, ang ating Korte. Under the principle of separation of power, ang trabaho ng mga congressman, tagagawa ng batas. Ang taga-interpret ng batas, ang Korte Suprema. Ang taga-implement ng batas, ang executive through the office of the President.
Pero Kuya Mark, kung ang Kongreso naman at ang Saligang Batas ang may conflict sa mga batas na pinanday na mababang at mataas sa kapulungan, ano pong magpe-prevail?
Ang Saligang Batas ang mag-prevail. Example, may ginagawa ang mga congressman, labag sa ating Saligang Batas. Yung mga ginagawa ng congressman, void yon. Because sabi, in fact, yun ang principle ng certiorari. Grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction. Wala nang jurisdiction sila pag sumobra sila sa kapangyarihan na labag sa ating Saligang Batas. Kasi ang Saligang Batas ang nagbigay ng limitasyon ng power ng ating gobyerno.
Thank you, Kuya Mark. Pwede ba tayo mag-history class? Iba't ibang bahagi ng Saligang Batas?
Yes, pwede. May konti, may problema.
Oh, sige, Kuya Mark. Ano ba ang mga klase ng Saligang Batas, Philippine Constitution?
Okay, ang mga klase ng Saligang Batas, dami yan, MJ. Okay? Of course, may ang Constitution ng Pilipinas, iba sa Constitution ng United Kingdom, iba sa Constitution ng Singapore, iba sa Constitution ng China, ganun yan. But dito tayo mag-focus sa Pilipinas, but we are talking here of the general concept of constitutional law. Number one, ang klase ng ating Constitution, written Constitution, may tinatawag tayong written, may tinatawag tayong unwritten Constitution. Dalawa ha? Written Constitution, unwritten Constitution. May tinatawag tayong enacted Constitution or evolved Constitution. Enacted Constitution or evolved Constitution. May tinatawag din tayong rigid Constitution and flexible Constitution.
Rigid.
Rigid Constitution or flexible Constitution.
Aba.
So isa-isahin natin yan, MJ, ano yan?
From the word written constitution, kailangan yung constitution nakasulat sa isang dokumento. Like the Philippine Constitution, may tinatawag tayong 1987 Philippine Constitution, nakasulat yan sa isang dokumento. Written Constitution. Ang unwritten Constitution, hindi nakasulat yan sa isang dokumento. Kung hindi, scattered yan. Ang provision ng Constitution nila, nakalagay po sa mga batas, nakalagay po sa desisyon ng korte, sa mga commentaries ng mga expert, ng mga jurists, mga custom, mga tradition, like the Constitution ng United Kingdom. Yun, unwritten constitution yan kasi hindi sa isang dokumento but nakascattered sa different sources. Yun ang unwritten constitution. Ang enacted constitution, ito yung constitution na ginagawa through charter change. Like for example, may constitutional convention, may constitutional assembly, people's initiative, may ginagawa yan through a convention or charter change. Yun ang tinatawag na enacted constitution or ginagawa ng constitution. May tinatawag dito evolved constitution. Ibig sabihin, may constitution as a result of a political evolution. So may movement every year, every month, every 5 years may bagong constitution through a political evolution. Yun tinatawag na evolved constitution. Yung rigid constitution naman, MJ, iba naman yun. Ang rigid constitution, like the Philippines, mahirap baguhin, i-amend, i-revise, dadaan sa mahabang proseso, very expensive ang magpagawa ng ang baguhin ang ating saligang batas, charter change, rigid constitution. Ang flexible constitution naman, kahit simple law na pinasa ng isang congressman, pwede nang baguhin ang constitution. Yun ang tinatawag na flexible constitution. Ang Pilipinas, MJ, is a written constitution kasi nakalagay po sa 1987 Philippine Constitution, enacted constitution kasi ginagawa yan through a constitutional commission na yung Constitutional Commission ng panahon ni Cory Aquino. So may mga board na gumagawa ng proposal of the Constitution. So, and pangatlo, it is a rigid constitution kasi hindi siya basta-basta na mabago lang ng mga congressman. Dadaan niya sa proseso, may proposal, may ratification, dadaan sa proseso yan, may plebisito pa. So, very expensive ang paggawa o pag-amend ng Constitution. So, ang Philippine Constitution, written, enacted, and rigid Constitution.
Rigid.